Ay nako, ayan, magandang araw mga kapanyero. Parang nananaginip ako. Nandito na naman ako sa snow. Matapos ang mainit na klima sa Pilipinas, eto, nandito na naman ako sa sa napakalamig na lugar dito sa sa mundo. <laughs> Napakalamig na naman ngayon dito. Tapos nga, yun nga, yung mga nakaraang araw, napakalamig raw dito sa Edmonton. So ito, ah, nagkaroon tayo ng problema sa sasakyan natin na ayaw umandar. Ewan ko kung bakit. Ito, bali ang kagandahan lang mga kapanyero, ah, ito, nasa karsada lang <laughs> yung sasakyan natin. Dito ko ipinark kagabi. Pero umandar pa to kagabi, kahapon, nagamit ko pa to. Puntahan natin mga kapanyero kung ano yung nangyari sa sasakyan natin. Sasakyan natin, nag-iisa na lang, naiwan na. Kagabi ang dami namin mga nakapark dyan, ngayon nag-iisa na lang kasi nga ayaw na umandar nito. Hintay tayo ng magtoto kasi ayaw na umandar. Hihilahin na to papuntang dealership. Yan, ako. Malaking abala pagka ganito mga sitwasyon. Pero kagandahan naman, hindi lang naman ako yung mga nakatirik sa karsada. <laughs> Marami, marami kagabi mga nakatirik sa karsada kasi nga sobrang lamig. Hindi rin natin alam kung sa cause ba ng lamig yung mga pagtirik ng sasakyan. Share ko sa inyo kung ano yung lumalabas sa dashboard nga pala. Ah, nagka-problema nga itong sasakyan natin ngayon. Ah, ito, ayaw umandar siya. Kumbaga nagbrug brug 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 lang siya. Bali, may lumalabas sa dashboard niya na na ito, papakita ko nga pala, ito yung lumalabas. Hindi ko alam kung ano yan. So tumawag tayo ngayon sa dealership kung kung paano ang gagawin natin. Sabi nila, tumawag daw ako sa tow uh, service nila para maito itong sasakyan natin, uh, para madala doon, ma-diagnose, makita nila kung ano yung naging problema nitong sasakyan natin. Uh, pangatlong araw ko pa lang ito, nagamit ko to ng dalawang araw. Pero pagbalik ko, pangatlong araw ko rito sa Edmonton, uh, ganito na yung nangyari. Ayaw na siyang umandar. Uh, yung, yung R P M niya, hindi na siya stable.
Mga kapanyero, taas baba, taas baba. Tapos yung kung mapapakinggan nyo, yan, brug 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 na, yan na yung nangyayari ngayon. So ngayon, nag-iintay tayo ngayon ng, uh, nakatawag na tayo ngayon sa tow company. Uh, iniintay na lang natin mga kapanyero ngayon kung ano oras sila darating. Sabi nila isang oras, uh, darating na raw sila para ito na itong uh, sasakyan natin. Kumbaga nauna yung hira, nauna yung sarap natin sa Pilipinas. Tapos ito, pagbalik ko naman, ganito naman ang nangyari. So hindi, marami nagsasabi sa mga katrabaho ko na baka raw sa hindi ko pagpapa-start pagka habang malamig dito, pero hindi ko hindi rin ako sure kasi nag-i-start yung ano niya eh. Nag-i-start siya yung battery niya, malakas yung battery niya, nakikita ko. Pero ang problema, yung engine. Ang hirap ngayon ng mga sasakyan na ganito pagka electronic, kailangan dalhin mo na sa dealership. Or hindi natin alam kung kung paano, kasi sabi nung nakausap ko sa dealership, kailangan daw i-diagnose. Ngayon lang daw nila nakita na may lumabas na ganito. Tapos yun nga, ah, nakausap ko yung isa naman, tinanong kung anong model to, kung anong ah, sasakyan to. Ang sabi naman sa akin, meron daw ano, recall. Yun naman ang sabi. Yung recall mga kapanyero, lahat ng model, lahat ng B six, kailangan daw na ibalik sa dealership. Kasi nga meron silang aayusin. So lahatan to mga kapanyero. So nagkataon naman na uh, ito yung nabili nating sasakyan. So kailangan natin dalhin doon, ipagawa sa kanila. Yan. Matapos ang sarap sa Pilipinas mga kapanyero, pagbalik ko ganito naman ang nangyari. Kasi ito ganito, uh, abala to eh. Abala sa, sa akin kasi papasok na ako ngayon. Sa ako lang nalaman na may ganito. Tapos syempre tawag ako sa supervisor ko na hindi ako makakapasok. Malilate akong pumasok ngayon mga kapanyero. So ina-expect ko na makakauwi ako na maaga, uh, makakatulog na maayos dahil nga hirap-hirap pa akong matulog ngayon dahil nga yung oras natin sa Pilipinas, oras natin dito, magkaiba, di ba? So nag-a-adjust pa ako ng oras ng pagtulog. Tapos ganito naman yung nangyari, papasok ako ng late, uuwi ako ng late. Paano, paano pa yung, yung abala ang mahirap. At least nag, nag-reply naman kagad sa akin yung supervisor ko na papasok ako pero malilate ako. So hindi ako pwedeng umabsent kasi nga sagad-sagad yung bakasyon ko sa Pilipinas. Ubos na ubos talaga yung uh, vacation hours ko. Ubos eh. Talagang sinagad ko. Dahil nga minsan lang naman tayo mauwi sa Pilipinas, pero kailangan sulitin natin yung bawat oras natin sa Pilipinas. Pero hindi ko naman ine-expect na pagbalik ko, ganito naman ang mangyayari. Nagamit ko ng dalawang araw, pangatlong araw, ganito na. Ayaw na siyang tumakbo. Ang hirap.
Kaya ngayon mga kapanyero, to hintayin na lang natin yung hihila rito. Bali sasakay din tayo dun sa hihila. Hindi ko alam kung makakapag-video ko uh, habang nakasakay dun sa hihila, yung tow company nito. Kasi ito nasa warranty pa to, bago, bago lang naman to, uh, makakakuha ko ng service car sa dealership. Bali habang inaayos nila to, kukuha ko sa kanila ng uh, sasakyan para may magamit ako pantrabaho habang inaayos to. Yun naman ang kagandahan ng uh, mga sasakyan dito. Kumbaga hindi ka naman nila uh, papabayaan, di ba? Pagka alam nila na sa kanila yung may problema. Eh, ewan lang natin sa Pilipinas kung ganyan din. So wala akong idea kung ganyan din. Bali, i-share ko nga pala sa inyo yung isa, yung S U V na una kong ginagamit, na nagkaroon din niya ng recall bago mag-pandemic. Bali, ang recall naman niya, engine. So, binalik ko dun sa dealership, buong engine pinalitan. Kaya bago yung engine nung isa, nagamit ko na siya ng parang anim na taon. Parang o limang taon ko na nagamit. Tapos, uh, nakatanggap ako ng sulat galing sa dealership nung, nung sasakyan ng S U V na yon na kail mer- meron daw recall. So yung recall na yon, so dinala ko, kailangan nilang palitan yung engine. So two weeks, uh, more than two weeks bago ko nakuha yung sasakyan na yon. Tapos nakita ko nga, chinek ko, yung engine niya bago na. Yun naman ang kagandahan. Kaya nga ngayon, maya patingin-tingin ako ngayon kung iniintay ko yung yung tow company, yung hihila. Wala pa. Pero tumawag na kanina mga kapanyero. Nagkausap na kami na yun nga, padating na raw siya. Kumbaga, meron pa siyang hinila na nauna sa akin. So, siguro pagka service niya doon, di diretso naman siya dito. Ay nako, ang hirap. It, uh, cause din to ng siguro sa snow kasi ang daming tumitirik ngayon. Pagka sobrang lamig, napakaraming mga tumitirik na sasakyan dito sa Edmonton. Makita mo sa mga karsada, mga mga nakahinto na, nakabalagbag na dyan. Makikita mo naman kung kung maayos yung pagkakapark o hindi kasi doon na sila inabutan ng pagtirik, tas hihilahin na lang yan. So busy-busy ngayon yung mga tow company na mga humihila ng mga tumirik na sasakyan. Buti ako dito, bali nakapark lang to sa karsada, dito ko iniwan. Yun nga, pag gising ko, paalis na ako, papasok na ako, tsaka ko lang nalaman na may problema. Kaya to, mga kapanyero, to lumabas na naman. Kung makikita nyo, ayan, ayan na, ayan na yung dashboard ko. Kung ano man yan, hindi natin alam. Service Electronic Throttle Control. Yan ang lumalabas. Tapos pagka, pagka inano ko, pagka pinaandar ko, Ala, yung gas niya, wala, ayaw. Kahit anong pilit yung uh, tapakan, yung revolution niya, yung yung paggagas ko, wala. Ayaw. Ayaw niyang tumakbo. Ayaw niyang umandar. Ganun eh. Ganun yung nangyayari. Mga kapanyero, dumating na yung tow company. Ito, yung hihila, yung magto-tow service sa atin. Ta, labas muna ako mga kapanyero para maayos natin. Sandali lang mga kapanyero. And mga kapanyero, meron nang umiilaw dun sa gawin na yun. Ayun, truck. Malamang to, ito na yung tow company. Ito na yung magtoto sa aking sasakyan. Kasi alam ko tatawag daw siya bago niya kuhanin yung truck. Kasi alam, sinabi ko sa kanya na nasa bahay lang ako, iniintay ko siya kasi sasakay din ako sa kanya para pumunta sa dealership na pagdadalan. Yan no. Late na late na ako. Uh, wala akong masakyan dahil wala akong service. Yung isang sasakyan natin na S U V, uh, ginagamit nung anak ko papasok sa school. So siguro ito na yun eh. Ito lang naman ang pwede magto. Ang mahirap kasi sa pagka townhouse, pagka isang address, hindi niya ngayon malaman kung <laughs> nasaan yung ano. Kasi uh, one hundred units tong uh, townhouse natin. So malilito siya kung saan siya hihinto. Ah, ito na nga. Yan, tumatawag na. Ito, itong blue na umiilaw na to, ito na yung hihila sa ating truck. Yan, tara. Siya na nga yun. Yan. Ang pagkakaalam ko mga kapanyero, ah, hihilahin lang siya tulad ng mga regular na nagtoto rito. Pero hindi pala. Malaking truck to. Ya, ano to, isasakay. Kasi ang laki, di ba? Na mga kapanyero, hinihila na ang ating sasakyan. Ah, ang laki, ang galing. Ang galing ng pagkakahila nito. Ang kagandahan, wala ng mga bata na nagdaraan. Itong mga oras na to, pinipicture na niya mga kapanyero. Lahat ng side para makita kung meron bang tama, may gasgas ba, or ano man ang pati plate number, pati serial number, pinipicture na niya ngayon mga kapanyero. Bali, ang kagandahan naman dito mga kapanyero, ano, libre to lahat. Kumbaga, pati service ko, pati yung pagtoto, uh, hindi ko problema.
Nakasakay na mga kapanyero ang ating truck. Ay nako. Nasa likod lang natin. Yan mga kapanyero, yan, malapit na tayo sa dealership. Ayan mga kapanyero, ayan. Update, update. Ito, binababa na rin sa parking yung ating truck. So pupunta tayo ngayon sa information dito sa service center nila uh, para i-report na nandito na yung uh, sasakyan natin, yung truck natin. Kasi nga late na late na tayo. Kailangan nating pumasok pa, di ba? Abala mga kapanyero pagka ganito. Pero wala naman tayong magagawa. Kahit anong gawin mong uh, pagpapaandar doon, ayaw umandar. Yan ang, ang problema sa mga sasakyan. Pero hindi naman natin alam kung ano ang sira, di ba? Wala tayong magagawa kundi sumunod sa ganitong sistema. Dahil kahit naman ano, ngumiti na lang tayo, maging masaya na lang tayo sa buhay. Talagang ganon, hindi naman lahat perpekto. May mga uh, factory defect din naman. At hindi lang naman sa akin lang nangyari yan. Marami rin naman na nangyayari sa ganyan sitwasyon. Eto, eto na tayo mga kapanyero, malapit na tayo.